Dito na po tayo, mga kautoy, sa ating testing na farm ng ating palay na kung saan ating masusubukan ang ating sistema ng pagtatanim. Gayon din ang mga binhi nating ginamit na gumamit tayo ng hybrid na pang polished rice. At the same time, gumamit din tayo ng red rice na naghalo dito sa ating sistema na kalahati ay red rice, kalahati ay white rice. Ngayon, malalaman natin kung bakit natin tinanim ang red at saka white at ano ang resulta nito sa sistema ng ating supply at ganun din sa sustansya ng nutrisyon na ating makukuha kung itong dalawa na to ay ating makakain sabay-sabay at anong epekto nito sa ating katawan, sa ating bulsa at sa ating pag-iisip. Ito po muli ay inyong lingkod, Vic Otoy Brosos, nagsasabing, pag may tinanim, merong aanihin, at kung may aanihin, merong makakain.
BBM Movement. Bansang busog ang mamamayan.